Kapag umiibig tayo, ibinubuhos natin ang lahat, ang oras, ang tiwala, at ang buong sarili. Pero paano kung ang tiwalang iyon ay mabasag ng panahon at distansya? Paano kung ang taong pinag-alayan mo ng 3 taon ng buhay mo ay iba na pala ang piniling mahalin sa huli? Ito ang kwento ng isang pusong naghintay, nagtiwala, at sa dulo, nabasag ng tuluyan, isang alaala ng pag-ibig na nagsimula sa pangarap, ngunit nagtapos sa mapait na realidad. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para mas marami pa tayong kwento ng buhay at pag-ibig na pagsasaluhan. At bago tayo magsimula, isang mainit na shout-out kay Lawrence Dale mula San Pedro, Laguna. Salamat sa patuloy na pakikinig at pagsuporta. Kaya tara, simulan na natin ang kwento. Kuya Will, ako si Danilo, 28, taga Quezon City. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan, pero pakiramdam ko, kailangan kong mailabas ito. Kasi ito na siguro ang pinakamabigat na pinagdaanan ng puso ko. Ang 3 taon ng paghihintay sa taong akala ko magiging forever ko. Pero sa huli, iba na pala ang piniling makasama. Si Juancho, siya yung boyfriend ko noon, o baka mas tama nang tawagin siyang ex, kahit mahirap tanggapin. 3 taon na ang nakalipas mula nang lumipad siya papuntang Dubai para magtrabaho bilang construction worker. Noong araw na umalis siya, dala-dala ko ang pangakong iniwan niya. "Dan, 3 taon lang. Pag nakaipon ako, uuwi ako at doon na tayo magsisimula ng sarili nating buhay." Kuya Will, sariwa pa rin sa alaala ko yung huling gabi namin bago siya lumipad. Magkayakap kami sa kama. Mahigpit niya akong niyayakap na parang ayaw na niyang bumitaw. Sabi niya, "Mahal kita, Dan. Ikaw lang ang dahilan kung bakit ko ginagawa to. Para sa future natin to." May mga plano pa siyang binanggit. Bibili daw kami ng bahay na may maliit na garden. Mag-aalaga kami ng aso. At doon na kami bubuo ng buhay na sabay naming pinangarap. At naniwala ako, Kuya Will. Buo ang tiwala ko noon kasi alam kong mahal niya ako. Hindi ito fling lang o laro-laro. 4 na taon naming pinagsamahan bago siya lumipad. Totoo kami sa isa't isa. Seryoso. Kaya kahit mahirap, Pinili kong kumapit sa pangako niya. Nung first year ni Juancho sa Dubai, araw-araw kaming nag-uusap. Video call tuwing gabi, text buong araw. Sabi pa niya noon, "Ikaw yung nagpapagaan ng araw ko dito, Dan." Lagi niyang ikinukwento sa akin ang tungkol sa trabaho niya, sa mga kasama niya, at sa mga bagay na nakikita niya roon. "Namimiss kita, lalo na tuwing gabi," madalas niyang sabihin. Ako naman, laging nagaantay. Ginagawa ko lahat para gumaan ang bigat ng long distance. Nagsasend ako ng care packages, nagpapadala ng mga litrato namin, at nagugulat siya sa mga sorpresa ko tuwing birthday niya. "Salamat, Dan. Ikaw talaga yung lakas ko dito," sabi niya minsan. Minsan tinatanong nga ako ng mga kaibigan ko, "Hindi ka ba napapagod sa paghihintay?" Sagot ko, "Hindi naman. Mahal ko siya at alam kong babalik siya. Pero aaminin ko, may mga gabi ring tinatablan ako ng takot. Paano kung may makilala siya roon? Paano kung siya mismo ang mapagod sa paghihintay?" Isang gabi, hindi ko napigilang sabihin sa kanya, "Hindi ko kakayanin kung mawawala ka." Agad niyang sinagot, "Hindi mangyayari yun, Dan. Ikaw lang." Second year na, mas nagiging busy si Juancho sa trabaho niya. Hindi na gaya dati na araw-araw ang video call namin. Ngayon, madalas weekends na lang. "Sorry, Dan. Hindi ako nakatawag kagabi. May overtime kami eh." Sa tuwing nakikita ko siya sa video call, halatang pagod. "Okay lang. Naiintindihan ko naman," ang sagot ko. Pero sa totoo lang, hindi. Hindi okay. Namimiss ko yung mga gabing magkasama kami sa usapan, yung paulit-ulit na kwento niya tungkol sa araw niya. Napansin ko rin na unti-unti nang kumukonti ang messages niya. Dati, buong araw kami nagte-text, kahit simpleng "kumain ka na" o "ingat ka." Ngayon, iilan na lang sa isang araw. Lagi niyang sinasabi na busy lang daw talaga. Mga kaibigan namin, nagsisimula na ring magtanong, "Kamusta na si Juancho? Kailan ba siya uuwi? Hindi ka ba napapagod sa paghihintay?" Palagi kong sagot, "Hindi. Mahal ko siya at mahal niya rin ako." Pero sa loob-loob ko, may kumakain na tanong. Bakit parang nagiging malayo siya? Bakit parang iba na ang tono ng boses niya? "Juancho, okay ka lang ba?" Minsan kong tanong. "Oo naman. Pagod lang talaga. Don't worry," sagot niya. Pero kahit anong pilit kong paniwalaan, hindi ko maiwasang mag-alala.
Isang araw, habang nag-i-scroll ako sa Instagram, may nakita akong picture niya. Nasa isang restaurant siya at may kasamang babae sa table. Napahinto ako. Hindi niya nabanggit na may lakad siya kagabi. "Sino yung kasama mo sa picture na yan?" Tanong ko sa kanya sa video call. "Ah, kasama ko lang sa work. Group dinner kami kagabi," sagot niya. "Hindi mo naman nabanggit na may dinner kayo." "Ay oo, nakalimutan ko. Sorry, Dan. Ang dami kasing nangyayari dito." Pero may kakaiba. May tono sa boses niya na parang may tinatago. Simula noon, naging mas mapanuri ako sa mga posts niya. May mga lugar na hindi ko pamilyar. May mga kwento sa stories niya na hindi man lang niya naikukwento sa akin. Para bang unti-unti na siyang nagkakaroon ng mundong wala ako. Isang gabi, hindi ko na napigilang itanong. "Juancho, totoo ba na okay lang tayo?" "Bakit mo naman naitanong yan?" Parang iba ka na kasi. Parang distant." "Hindi ah. Ikaw pa rin naman ang mahal ko. Stress lang ako dito, Dan. Intindihin mo naman." Pero kahit anong paliwanag niya, iba ang sinasabi ng pakiramdam ko. Hindi lang basta stress yon. May iba. May isang bagay na hindi niya sinasabi sa akin. Third year na. Dapat masaya ako kasi malapit na siyang umuwi. Pero hindi eh. Mas lalo pa siyang naging distant. Ang mga video call namin, minsan isang beses na lang sa isang linggo. Ang mga messages kakaunti na lang, parang ilang piraso sa isang araw. "Dan, medyo busy talaga ako ngayon. May malaking project kami dito." Isang gabi, nagtanong ako, "Okay lang ba na hindi na tayo masyadong nag-uusap?" "Oo naman. Temporary lang ito. Pag natapos ang project, back to normal na tayo." Pero hindi na bumalik sa normal. Sa halip, mas lalo pang lumaki ang agwat sa pagitan namin. At doon ko napansin sa social media niya, mas marami na siyang posts kasama yung babae niyang ka-work, si Rowena. Palagi silang magkasama sa mga pictures. Palagi silang may mga lakad. "Sino ba talaga si Rowena?" Tanong ko sa kanya. "Ka-work ko lang. Mabait siya kaya kami naging close." Close. Ang bigat ng salitang yon. Ako ang boyfriend sa niya pero bakit parang iba ang nabibigyan ng espasyo na dapat akin? "Hindi ba dapat ako yung closest sa'yo?" Tanong ko ulit. "Ikaw naman talaga, Dan. Pero nandito siya, nandoon ka. Kailangan ko rin ng may makakausap dito." At doon ko lalong naramdaman, oo, ako pa rin ang mahal niya sa salita, pero may iba na siyang sandalan sa realidad.
2 buwan na lang bago umuwi si Juancho. Dapat masaya ako, pero mas lalo akong naging anxious. Isang gabi sa video call, bigla siyang nagsabi, "Dan, pwede bang huwag ka muna mag-post ng mga pictures natin dati?" Nagulat ako. Ha? Bakit naman? Kasi may mga tao dito na nakakakita. Nakakahiya kasi sa mga kawork ko. Nakakahiya. Ako, nakakahiya. Nakakahiya ako sa'yo? Tanong ko. Ramdam ang bigat sa dibdib. Hindi naman ganun. Pero conservative dito sa Dubai. Baka may magsabi sa boss ko. Pero sa isip ko, parang dahilan lang iyon. Ang tagal na niyang nandoon. Bakit ngayon lang niya naisip yon? Simula noon, hindi na ako nag-post ng mga pictures namin. Hindi na rin ako nag-share ng mga sweet messages niya. Unti-unti, parang naging invisible ang relasyon namin. Mas masakit pa, napansin ko sa Instagram story ng kaibigan niyang si Rowena. Nandun si Juancho. Pero sa story ni Juancho, ni minsan wala akong bakas. Hindi niya na ako binabanggit. Hindi niya na ako pinapakita. At doon ko naramdaman, unti-unti na lang akong nagiging sikreto sa buhay niya. Nag-message sa akin si Darren, kaibigan din namin na nasa Dubai. "Dan bro, kailangan natin mag-usap." Ha? Tungkol saan, Darren? Tungkol kay Juancho. Alam mo yung pakiramdam na ayaw mong marinig ang sasabihin pero kailangan mo pa ring pakinggan? Ganun ang bigat na bumalot sa dibdib ko. Nakita ko si Juancho kagabi sa isang Filipino restaurant dito. May kasama siyang babae, si Rowena. Okay lang naman yun, Darren. Ka-work niya yun, di ba? Dan, magkahawak kamay sila. At sa paraan ng usapan nila, hindi yung tipong magka-workmates lang, para silang magkasintahan, magkahawak kamay. Ang dalawang salitang yon, parang matalim na tumusok sa puso ko. Siguro biro lang yun, Darren. Pilit kong sinabi kahit nanginginig ang boses ko. Hindi, Dan. Mukhang seryoso sila. Hindi ko alam kung alam mo na kaya sinasabi ko sa'yo. 3 taon. 3 taon akong naghintay. 3 taon kong tinalikuran ang iba para lang sa kanya. At ngayon, siya pala, may iba ng kapiling.
Sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1, muling bumalik sa alaala ko ang huling pamamaalam namin 3 taon na ang nakalipas. Ngayon, nandito ulit ako sa parehong lugar, pero ibang-iba na ang pakiramdam. Hindi na ito puno ng kilig o pananabik, kundi kaba at bigat na mahirap ipaliwanag. Nakita ko siyang lumabas mula sa arrival area. Si Juancho pa rin ang nasa harap ko, pero halatang may nagbago. May kakaibang glow sa kanya. May saya na malinaw kong nakita sa mga mata niya. Pero alam kong hindi iyon nagmumula sa akin. Ngumiti siya at tinawag ang pangalan ko. Ngunit dama kong pilit ang ngiting iyon. Ako naman ay Juancho lang ang naisagot at hindi ko na siya niyakap tulad ng dati. Nagpunta kami sa isang coffee shop malapit sa airport. Magkaharap kami sa mesa, ngunit pakiramdam ko napakalayo namin sa isa't isa. Siya ang unang nagsalita at bumasag sa katahimikan. "Dan, these 3 years, marami akong natutunan," sabi niya. "Good for you," malamig kong sagot. "Dan, please, let me finish. I met someone there." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Narinig ko na ito mula kay Darren, ngunit iba pala ang sakit kapag mismo sa kanya nanggaling. "Si Rowena?" Tanong ko. Tumango siya. "Oo. Gaano na kayo katagal?" 6 na buwan, diretsong sagot niya. 6 na buwan na pala silang magkasama. 6 na buwan na siyang may iba, samantalang ako ay 3 taon ang buong pusong naghintay at tinalikuran ng lahat para sa kanya. Napaisip ako kung ano nga ba talaga ang meron sa aming dalawa. Halos hindi ko na kayanin. Ngunit kailangan kong itanong, "Mahal mo ba siya?" Bulong ko. Tahimik siya. At sa katahimikan na iyon, alam ko na ang kasagutan. Kaya inulit ko ang tanong. Mas mabigat at halos nanginginig ang boses. "Juancho, mahal mo ba siya?" At doon niya ako tuluyang pinabagsak. "Oo, mahal ko siya." Oo. Yung salitang iyon, parang punyal na paulit-ulit na tumusok sa puso ko. Para akong binalot ng lahat ng sakit na matagal ko nang kinakatakutan. Pilit kong pinilit itanong, "Mahal mo siya?" Ang sagot niya, mahina pero malinaw, na hindi raw niya sinasadya. Hindi raw niya inakalang mangyayari.
Pero ang totoo, nangyari na. At doon ako tuluyang nabasag. Natahimik ako. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin. Ang lumabas na lang sa bibig ko ay, "Kailan mo nalaman na hindi na ako yung mahal mo?" At ang sagot niya, "Last year pa. Last year pa." Ibig sabihin, isang taon niya akong niloko na ako pa rin ang mahal niya kahit hindi na. Niloko niya ako. Niloko niya ang lahat. "Bakit hindi mo sinabi agad?" Tanong ko. Halos hindi na makatingin sa kanya. "Hindi ko alam kung paano," sagot niya. Doon na ako napuno. "Manloloko ka," sabi ko. Sinubukan niyang magsalita, pero pinutol ko agad. "Manloloko ka, Juancho. Takot ka lang. Kaya pinagkunwari mong okay pa tayo." Nakita ko ang luha sa mga mata niya pero hindi na iyon nakapagdulot ng awa. Wala na akong naramdaman kundi galit. Nagsorry siya, pero paano mo itatapat ang isang sorry sa 3 taon ng buhay na winasak? Sorry? Juancho, 3 years. 3 fucking years. Sorry lang. Hindi ko napigilang isigaw. Sinubukan niyang aminin na may kasalanan siya pero hindi ko na pinakinggan. Winasak mo yung 3 taon ng buhay ko. Winasak mo yung tiwala ko. Winasak mo ako. At saka niya sinabi ang mga salitang tuluyang nagpabagsak sa akin. Magpapakasal na kami. Hindi lang pala niya ako iniwan. Hindi lang pala siya nagmahal ng iba. Magpapakasal pa sila. Kailan? Tanong ko, kahit halos mabasag na ang boses ko. Next month, sagot niya. Next month. Isang buwan matapos niyang umuwi, ikakasal na siya sa iba, sa isang babae. Kuya Will, 3 taon. 3 taon kong ibinuhos ang kabataan ko sa paghihintay sa kanya. 3 taon kong isinantabi ang mga oportunidad at mga taong pwedeng dumating, lahat dahil sa kanya. 3 taon kong pinangarap na pag-uwi niya, maaayos din ang lahat sa amin. Pero heto ako ngayon, mag-isa ulit, sa apartment na 3 taon kong inihanda para sana sa aming dalawa. Lahat ng plano, lahat ng pangarap na binuo namin, bigla na lang naglaho. At minsan, na-realize ko, ang pinakamahirap na parte ng pag-ibig ay hindi yung paghihintay. Ang pinakamahirap ay yung matuklasan mong yung hinihintay mo, hindi ka na pala hinihintay pabalik. Kaya ngayon, Kuya Will, gusto kong itanong, paano nga ba mag-move on mula sa 3 taon na puno ng pag-asa na nauwi lang sa 3 taon pagkabangga sa masakit na katotohanan?
Ramdam ko ang bigat ng kwento mo, Danilo. 3 taon kang naghintay sa pangakong hindi naman pala para sa'yo at masakit isipin na habang umaasa ka, matagal na rin palang nawawala ang pagmamahal na inaakala mong buo at totoo. Ganito talaga minsan ang buhay at pag-ibig. Hindi lahat ng sinimulan may magandang wakas. Pero tandaan mo, hindi ibig sabihin na natapos ang kwento nyo, nagwawakas na rin ang buhay mo. May mga sugat na matagal maghilom, pero darating din ang araw na mas matibay ka dahil sa mga luha mong iniyak. At sa mga nakikinig ngayon, sana may natutunan tayo sa kwento ni Danilo. Sa pag-ibig, hindi sapat ang pangako kung wala nang kasabay na katapatan. Hindi rin sapat ang paghihintay kung ikaw lang ang naghihintay. Kaya lagi nating pahalagahan ang sarili natin dahil sa dulo, ikaw at ikaw pa rin ang unang dapat mong mahalin. Kung ikaw ay nasa parehong sitwasyon ngayon, huwag kang matakot na bitawan yung taong hindi na nakikita ang halaga mo. Mas gugustuhin mo bang patuloy na masaktan araw-araw kaysa simulan ang proseso ng pagpapalaya sa sarili mo? Tandaan, may darating na taong tatanggapin ka ng buo, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. At mga kapatid, kung may sarili din kayong kwento ng pag-ibig, pagnanasa, o mga lihim na gustong ibahagi, huwag kayong mahihiya. Isend nyo lang sa atin dahil dito sa M2M Desires, walang judgment, puro pag-unawa lang. Kung nagustuhan nyo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-share sa mga kaibigan nyo para mas marami pang makarinig ng mga totoong kwento ng pag-ibig at buhay. Ako si Kuya Will at lagi kong paalala sa inyo, ang bawat pagtatapos ay simula rin ng isang bagong kabanata. Kaya kapit lang, dahil hindi dito natatapos ang iyong love story.